Welcome back sa ating programang Feng Shui at Swerte. Magandang gabi sa inyong lahat, mga giliw kong tagapanood. Siyempre, Luzon, Visayas at Mindanao, ganun din sa iba't ibang panig ng mundo. Kamusta na po? Sa gabing ito, pag-uusapan natin ang kahilingan ng ating tagapanood. Kasi minsan daw, nakapanood siya patungkol sa bigas na pwede raw magdala ng swerte, ganun din yung asin. Eh, kaya bibigyan natin ng pansin yan kung may katotohanan ba. Ayon sa ating uh, pag-aaral, siyempre at ayon rin sa Feng Shui, uh, pag-usapan natin ito. Ang title natin, Bigas at Asin kapag nasa positive direction ng inyong bahay, pwede kang lapitan ng swerte. Aba, maganda. Ah, maraming pampaswerte tayong nababanggit. Pero alam nyo ba, may mga pampaswerte rin sa loob ng ating tahanan na ginagamit natin sa araw-araw. Sa araw-araw nating buhay, ginagamit natin itong mga ito na hindi natin alam, pwede palang makapagbigay at makaakit ng swerte upang lapitan tayo. At yung iba nga pwede pang yumaman ng dahil dito. Ano ba yan? Ano ba yung pwede natin gamiting pampaswerte? Mga simpleng pampaswerte. Yan palagi ang hinahanap at hinihintay ng marami nating kababayan na ating papaksain. Pero lagi na isinasabi natin na hindi basta dumarating ang swerte kung hindi tayo kikilos o gagalaw, kung hindi lang tayo magdarasal. Importante yan, no? Di porke may charm ka na, may pampaswerte ka na, o yung binabanggit natin dito ngayon, ay hindi ka na mananalangin sa ating Panginoon Diyos. At maghihintay ka na lamang ng biyaya para swerte ka. Hindi ganon. Ang mga uri ng pang-lucky charm ay isang sisilbing isang susi lamang, pambukas sa pintuan ng swerte para makapasok ka. Siyempre, kailangan pa rin natin ang gabay ng ating Panginoon Diyos. At siyempre, ang kumilos. Kumilos, magpakasipag. Kapag ka yung tatlong yan, iuna natin yung pananalig sa ating Panginoon Diyos, sipag, gamitin ang talento, at pangatlo, yung lucky charm. Kapag nagsanib ang tatlong puwersa na yan, meron ka ng daan tungo sa swerte ng inyong buhay. Tuloy natin ito. Sa mga kapatid nating Chino, Marami silang ginagawa at practice sa atin na atin na rin ginagawa. Sa Feng Shui expert, sila na pinag-aaralan ang ikot ng planet. Sa Feng Shui kasi pinag-aaralan yung ikot ng planet, kapanganakan, kaarawan, at paano mapapalago ang negosyo. Paano palalayasin ang malas. Paano akitin at swerte ang compatibilities na magiging kapareha at marami pang iba. Marahil nakakatulong ang mga kaalamang ito lalo na kung sasamahan natin ng sipag at pananantal-, pananampalataya tulad ng nabanggit ko kanina. Narito ang ilang simpleng paraan upang makaakit ng swerte. Gawin din natin sa ating mga refrigerator. O yan, yung refrigerator, di ba nasa loob lang ng ating bahay yan? Ano yung gagawin natin sa, sa ating refrigerator? Maglagay ng cup of rice, yung cup of rice, yung bigas ha, hindi pa yung luto, no? Cup of rice sa ibabaw ng inyong refrigerator. Ang bigas ay simbolo ng buhay at kalusugan. Nag-iimbita ito ng vitality at health. O, di ba maganda? Isang cup of rice, yung bigas lang ha, hindi pa ito yung kanin, no? Lagay mo daw sa ibabaw ng ref. Kahit na any direction yan, pero nandun yung sa ibabaw ng ref, pwede. Maglagay din ng five coins sa ibabaw ng refrigerator. O yan, pinagsama na natin ha. Bigas na nasa isang cup at maglagay din ng limang coins. O, ng limang coins na uh, nagsisilbi yung ano, nagre-represent yun ng financial flow. May rice ka, may limang coins ka, hindi mo ipapatong dun sa rice, siyempre, nakalagay din lang dun sa katabi ng, halimbawa, ito isang cup of rice, nandito yung, nandito naman yung uh, coins. Yung limang coins, pwedeng one, two, three, four, five, limang coins, pwede nakapaikot doon. Sa Feng Shui, yung, yung freezer, no, ay tulad din ng vault na taguan ng yaman. O, yung kaya refrigerator, no? Ang limang coins ay nagsisilbing pang-akit ng yaman. O, yan, nasa ibabaw ng ref, ha? Kaya lang, kailangan yung ref nyo, walang ibang nakalagay, kundi yun lang.
Maglagay din ng asin, very powerful ito sa feng shui, ang yang energy. Epektibo ito para palayasin ang negative energy at binubuhay niya ang positive energy sa paligid. Ginagawa rin itong makapasok ang wealth sa loob ng tahanan. O yan, salt. Maglagay din ng konti dun sa isang cup, sa ibabaw din ng ref. Ito pa, maglagay ito naman yung maglagay din ng halaman tulad ng money tree o money tree plant, simbolo ng prosperity. Ginagawa rin itong buhay ang produktibo ang kabahayan dahil dala nito ang vibrant energy, nililinis din niya ang hangin sa loob ng ating tahanan. Huwag hayaang empty ang yung, yung refrigerator nyo. Huwag nyo hayaang ito'y empty. Panatilihin din itong malinis, alisin ang mga luma ng pagkain at huwag nang patagalin pa. O yan, simpleng paraan lang. Yung tanong dito, yung money tree daw ba ay nakapatong din dun sa ibabaw ng, ng refrigerator? Pwede rin po, yung maliit lang. Pero kadalasan nilalagay yan sa pinaka-living room, sa sala. O, doon nyo po ipwesto. Baka malaki ang money tree nyo. Doon nyo ipwesto sa pinakasala. Ano po? So, ayan po. O yan, simpleng paraan para kayo lapitan ng swerte. Bakit hindi mo subukan? Malay mo, makaakit ka ng swerte at ihatid ka sa pintuan ng pagyaman. O, swerte din lang yung pinag-uusapan natin. Isang masugid nating tagapanood na taga, taga saan ba ito? Malibay Pasay. Oh. Isa sa masugid nating tagapanood na taga Malibay Pasay, ang uh, sinasabi niyang sinuwerte siya matapos niyang gamitin yung Kairilum Aura Charm. Kasi itong Kairilum, narinig niya sa atin, pwede ka raw dalhin ito sa taong pwedeng makatulong sa'yo tungo sa magandang swerte ng buhay mo. Sa totoo, lagi raw siyang ano eh, ah, nagsasawa na raw siya sa kaka-apply papuntang ibang bansa. Gusto niya kasi mabigyan ng magandang buhay yung kanyang pamilya. Kaya minabuti niyang kumuha sa atin ng Kairilum. Kasi nga, matagal-tagal na siya nag-a-apply, hindi siya natatanggap. Eh, dati raw kasi siyang seaman, no? Pero, simula nung makakuha siya nung Kairilum Aura Charm, isa dun sa Sa kapitbahay niya, sa kapitbahay niya na may kamag-anak na isang seaman na may mata-, mataas na katungkulan sa barko, ang sinabihan siya na pumunta doon sa bahay na yun para makausap nga yung kamag-anakan ng kanyang kapitbahay. At yun na, na sinuwerte siya dahil nakasakay na raw siya ng barko ngayon at eh, maganda-ganda raw yung position niya. Kaya labis siya nagpapasalamat dahil totoo nga daw na hinatid siya doon sa taong pwedeng makatulong sa kanya. Ano po, yung Kairilum Aura Charm. Nakakatuwa po yan, no? Ah, meron pa rin nagpapasalamat sa atin na nakakuha naman ng Energizer Magnetic Power Pendant. Sabi niya talaga yung kanyang lolo at lola ay talagang mahina na. Pero niregaluhan niya ito pareho yung kanyang lolo at lola ng Energizer Magnetic Power Pendant ay talaga namang nagbigay muli ng lakas doon sa kanyang uh, lolo at lola. Ano, kaya labis siya nagpapasalamat. Ah, ngayon naman po, puntahan natin yung uh, ating tagapanood na binabati natin si Milagros Cruz. Good evening sa iyo. Shoutout po. Rosemary Bore. Magandang gabi sa iyo. Marisa Galionte ng California. Kamusta na po yung mga kababayan natin sa California? Joy Ann Ramirez, uh, may tinatanong marami ito, binigay yung birthday. Siguro gusto niya malaman yung kanyang kaarawan, no? Ay, kanyang kapalaran. Uh, medyo may trial po o may pagsubok sa yung, ay, teka mali, nine seventy-three pala. Uh, okay naman po yung kapalaran, pero ingat-ingat sa pagmamaneho kung ikaw ay nagda-drive, medyo malapit sa aksidente. Kung hindi naman, ingat din sa mga basang lugar, lalo na kung umulan, no? May pag-signos ng kapahamakan. Angelica Sembulan, magandang gabi. Iris Flores, nineteen eighty-one. May pagsubok po si nineteen eighty-one, si nineteen seventy-nine naman. Okay naman po yung kapalaran. Si two thousand, ganun din po. May magandang kapalaran din, no? Petronella Benko, magandang gabi. Fronda Julian. Ah, may pagsubok, Julian, no? Yung panaginip mo tungkol dito kay, kay Imelda Marcos, nasagot ko na yan eh. Sagot ko na po yung nakaraang live natin, no? Napanaginipan mo si First Lady, si Imelda Marcos, at si First Lady, no?
Ah, Fermin, Mina Fermin, siguro hindi ka nanonood, no? Kaya hindi mo narinig yung ating sinasabi tungkol sa iyong katanungan. Last live natin, parang yan din ang tanong mo, nasagot ko yan eh. Mina Fermin, ah, binabati kita. Ah, sino to? Anak mo ito? Ah, ay, okay naman po yung kapalaran, kaya lang dadaan muna sa trial yung anak mo bago umunlad ang buhay. Ano? Kung anak mo ito, si August five, two thousand three, si nineteen fifty-six, eh, baka ikaw ito, ano? Okay naman yung kapalaran, pero ingatan pa rin yung kalusugan. Marisa Galiote, nineteen sixty-two. Uh, wala. Uh, may trial, may pagsubok po. Noli Atienza, good evening sir. Marilyn Acero ng Malaysia. Ano ito? Both of us, ano ito? Smile. Magandang gabi po. Shoutout sa'yo. Daniel Lorenzo, good evening. Good P M, si Alma po ito. Anong ibig sabihin ng panaginip ng lumang piso? Uh, lumang piso, ah, uh, lumang piso. Pera. Piso eh, luma. Ah, pwedeng makatanggap ka ng mana mula sa iyong angkan. Yun ang ibig sabihin niya, no? Dante Laurencio, ayan, nasagot kita. Lorenzo Lorca, magandang gabi. Myrin Aneco, sa unang step ng hagdanan, ilagay ang money tree. Okay, pwede po. <clears throat> Nila, good evening sa'yo, Master. Ay, good evening sa'yo, Ma'am Nila. Good evening din sa'yo, Maria Sonet ng Batangas. Uh, si Both of Us Smile, nineteen seventy-five. Uh, ingat-ingat. May uh, signos na aksidente. Ingat po para hindi mangyari. At pero ingat sa bawat desisyon. Swerte ka rin naman ngayong taon. Aris Flores, binabati kita. Annabel Manyalak, good evening sa'yo. nineteen seventy-one. Tayo. Ulitin natin. nineteen seventy. Wala ako. seventy-one ba? seventy-one nga.
Uh, iwas sa scam, sa scammer. Iwas din sa mga taong uh, pagsamantala, pwedeng masangkot ka sa iskandalo. Ingat-ingat po. Uh, Annabel Manyala, kayo, nasagot ko na, no? Sally Nick daw, magandang gabi, Marites and the family, seven nineteen seventy-one. Uh, medyo may trial, may pagsubok. Oh. Iwasan na maging mainitin ng ulo, medyo may kapahamakan kapag ganun po kapahamakan, no? Kung pairalin yung init ng ulo. Clemencia Morales, good evening sa'yo. nineteen sixty-two. Ay, hindi ho ganong okay yung kapalaran nyo. May dadaan ng pagsubok sa buhay. Ano po? Doon po pala sa isa sa ating taga-subaybay ang uh, nagkwento ng karanasan niya patungkol doon sa nakapagpapunsoy siya. Ito yung isa nating tagapanood na taga dyan sa Baler, Aurora, no? Eh, medyo matagal-tagal na ito. Ito, pero itong year lang na ito, siguro mga buwan ng January ata yun, nagawi tayo dyan sa Baler, Aurora, no? O February, parang ganon. Ah, meron siya isang business dyan na talaga namang sabi niya pangatlong business na niya yon, pero lagi siyang uh, hindi makausad. Kaya naman pinapunta niya tayo dyan sa Baler at uh, pinasuri yung kanyang negosyo. May mga konti lamang daw tayong inayos sa posisyon ng kanyang opisina at may nilagay din daw tayo doon sa ibabaw ng kanyang table at naglagay din daw tayo ng bilog na mirror. Sabi niya, sabi niya pa gayon, sir, malaking tulong po yung nangyari dahil sa kasalukuyan po, maganda po yung takbo ng aking negosyo. Alam ko na unti-unti na ako nakakabawi doon sa dalawang negosyo kong pagkalugi. Ano? Sabi niya gano'n. Kaya labis-labis siya sa nagpapasalamat dahil siya nakapagpapunsoy sa atin. Kaya doon sa mga nagnanais na magpapunsoy, pwede naman po niyo akong tawagan sa aking numero zero nine one seven, nine four zero, one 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 one. Pwede rin sa aking Viber, yan din ang aking number. O kaya mag-email kayo sa aking email ad Jaila underscore Zhalir at yahoo dot com. O kaya magmensahe sa aking messenger, ang aking Facebook account, Zhalir Jaila. O i-follow nyo ako sa aking Facebook page, Jaila Zhalir. So kaya mag-text po kayo. Ayan, ah. Doon po pala sa mga nagtatanong patungkol dun sa ating mga lucky charm, no? Yung particular na yung, yung obsidian with golden power stone bracelet, meron po tayo ngayon yan, uh, pero kakaunti lamang po. Uh, yung iba pa po, uh, lahat naman po halos meron yan. Ano po? At Isa doon sa nagpapasalamat sa atin, no, na nakapag-wish daw siya doon sa kanyang Auguri Charm. Maganda naman daw yung resulta ng pag-wish niya dahil natupad. Kaya labis siya nagpapasalamat sa inyong lingkod. So yan po, uh, pakishare lang po ang video ito doon sa mga hindi pa nakapag-subscribe. Subscribe lang po, pindutin yung button bell nang sa ganoon lagi kayong maging updated. Paki-like na rin po yung uh, video na ito. Paki-share nyo rin sa inyong mga kaibigan, kapamilya, kapuso o kasambahay. Kung may mga nais kayong pag-usapan na nais nating uh, paksain dito sa aking YouTube channel, pwede naman po nyo akong tawagan o kaya magmensahe lamang at yan ay bibigyan ko ng pansin. O yan po, ah, hindi natin kahabaan ito dahil alam ko na nagpapahinga na rin naman kayo. Kaya maraming salamat sa mga nanood. Sabi ko nga, sa bawat pagtatapos ng ating programa, lagi kong sinasabi, ang mabuting gawa, ilalayo ka ng Diyos sa masama at dadalhin ka sa magandang biyaya. Subscribe lang! Click nyo lang yan! Thank you!